Alam niyo ba na may taglay na sustansya o benepisyo ang dulot ng adidas ng manok? Una, mayaman ito sa collagen. Batay sa pag-aaral na isinagawa sa Taiwan, ang paa ng manok ay nakitaan ng mataas na level ng collagen. Pangalawa, ito'y nakakatulong sa pag-absorb ng mga bitamina at mineral. Pangatlo, pagkakaroon ng malusog na gilagid. Mahalagang pangalagaan ng gilagid sapagkat ito ay sumusuporta sa ating mga ngipin. Pang-apat, mababawasan ng pananakit ng mga kasukasuan. Sa pagtanda ng isang tao, madalas nararanasan ng pananakit ng ating mga kasukasuan. Panglima, nakakapagpabuti sa ating immune system. Naglalaman din ito ng iba't ibang mineral tulad ng zinc, copper, magnesium, calcium at phosphorus. Tandaan lamang na hindi rin makakabuti ang sobrang pagkain at sa mga taong may allergy.